Sa mga ano, sa mga partner ng mga bista, sa mga asawa, at, um, yun. Kasi lagi niyo po kami pinapayagan mag-rehearse imbis na kasama niyo kami. Nag-enjoy kami sa mga buhay namin. Para lang papasalamatan ko lang yung mga ano, partner ng nasa likod ng PickDrop. Ang pinakamaluwag at mabait sa lahat na lagi siyang pinapayagan mag-practice, si Charmaine, palakpakan naman natin. Ang partner ng drummer natin si Jay. Thank you so much. Siyempre, isa pa sa pinakamaluwag at lagi nagpapapayag, nagbibigay pa ng pabaon sa asawa niya. Mag-practice ka, madaling araw ka na umuwi. Si Tintin, marami naman salamat. Ang asawa ni Robbie. Yan. Siyempre, sa, ako yung pinakamay swerte. Binigyan ako ng gitara. Binigyan ako ng ganito. May pabaon pa ako. Diba, may bimpo pang kasama. <laughs> So, sa asawa ko, ayan, si Jen. Maraming maraming salamat. Ang pinaka-blessed sa lahat, binigyan siya ng dalawang gitara. Ayan. Kada isang gitara, two thousand pounds. Kaya akala niyo mga simple lang. <laughs> Yan, so sobrang blessed din talaga ang sister naming lahat. Si Sister Sherilyn. Yan. Ay, pucha, I love you. Uy, uy, uy. Eh, syempre, sa kanya, hindi pa namin ma-disclose. Eh, artista kasi asawa nito. <laughs> Eh, eventually, sana makasama natin dito sa, ano, um, sa worship. So, ang next song namin para sa mga nagmamahalan naman, lagi niyong tatandaan, hindi niyo kailangan magmahal ng ibang tao. Sarili niyo lang sapat na. Pag marunong ka na magmahal sa sarili mo, darating na yun para sa'yo. Para sa inyo po ito. Ito lang.